Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At pupunta lang tayo ngayon sa West Edmonton Mall. Yan, may gagawin tayo doon, magpapapalit tayo ng Mexican peso. Yan. Kasama natin ang ating mahal na reyna. Siyempre, busy-busy sa kanyang pag, ano, paglalaro sa cellphone. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> So nandito na tayo sa West Edmonton Mall mga kainags. Ayan na, oh. Ayan, tapos si mahal na reyna, kung napapansin nyo, naka naman talaga, naka-sleeveless.
Susuot ako ng ano.
Talaga namang nagsisimula.
Tanga, magsusuot. Magsusuot ako ng ano, kita yung bilbil ko.
<laughs> Nagsisimula nang uh, ilabas ang aming mga balat mga kainags. So, kita nyo naman yung mga suit namin ngayon, t-shirt. Nakasuit lang ako, no? Naka-short lang tayo ngayon mga kainags, ano? At saka by the way, yung ating uh, gout nga pala, yung gout ko nga pala na nararamdaman, nako eh, nabawasan ang, ang pananakit. Mukhang mawawala na, mukhang good timing ha, sa pagpunta natin sa Mexico. Yan. Pupunta muna kami dito sa loob nga, katulad ng nabanggit namin kanina, ay magpapapalit tayo ng Mexican peso mula sa ating Canadian dollar. Yan. Papapalit tayo ng siguro around two hundred fifty Canadian dollar or two hundred sixty or seventy Canadian dollar. Malaking pera na yun sa peso, sa Mexican. So hindi naman kasi tayo masyadong gagastos doon sa Mexico kasi nga libre yung ating ano, all inclusive yung ating pagkain at ang ating drinks. Magagastos lang tayo pag lalabas tayo siguro at meron tayong nagugustuhan, kaya magdadala tayo ng extra at saka mga pamasahe natin pag magta-taxi-taxi tayo, 'di ba? So tara, punta na tayo. Are you ready, ma? Ba? Hinahanap ko baka mamaya meron kang tattoo dito sa ano, sa braso mo eh. Oh. <laughs> Ganon, yung mga siga sa ano, mga siga sa kanto sa Pilipinas eh, no, mga ganon. So tara, let's go.
Alam mo ba kung saan yung palitan dyan? Hindi alam mo ba?
Ah, hindi hindi ko pa alam, hahanapin pa muna namin ni Mahal na Reyna.
Ala, ang luwang yan. Ang luwang yan sa mga hanapin dyan.
Madali lang dyan, meron nga pindutan dyan, iba, search, oh, saan mo makikita. Yan, kasi kaya kami dito magpapalit mga kainags kasi may mga may, may, may mga subscribers tayo na nagsabi sa sa atin na dito rin sila nagpapalit nung pumunta sila sa Mexico. Ma, dahan-dahan ha. Yan, dito rin sila nagpapalit kasi kung sa iba pa tayo magpapalit baka mamaya ay wala. At least dito kasi malaking mall to. Karamihan ng mga pumupunta rito, mga siyempre mga visitors, mga tourist, kaya siguro pagka may pera sila ng international money na hindi Canadian dollars, dito sila pupunta para magpapalit ng pera. Kaya siguro maraming pera rito na ano, uh, currency, 'di ba? Subukan natin. Wala namang masama kung, susubu- kung susubukan natin eh. Hopefully sana may makita tayo. At malakas ang kutob ko na meron tayong makikita. Di ba, ma? Nakaw talaga naman.
Eh, meron talaga dyan.
Napakaganda talaga ng aking asawa at hindi ako nagkakamali siyang pinakasalan ko. Ewan ko lang kung siya nagkamali.
Nakapink-pink.
<laughs> Yun.
Parang, ayan.
<laughs> Ah, bihira, no?
Huwag mo na ako akbayan kasi naano yung buhok ko.
Huwag bihira ito, napakasuplada ito. Bunutan kita dyan, ha.
Yung buhok ko nahahatak.
<laughs> Oh, sige, sige, sige. Mabigat kasi yung kamay ko eh. Ang bihira. O, hawak kamay na lang tayo dalawa. Hawak kamay tayong dalawa. Oh. Yan, hawak kamay na lang kami dalawa ni Mahal na Reyna. Ayos, oh. Yo. <laughs> Huwag ka mahiya. Nahiya ka naman eh. Huwag ka mahiya. Pambihira ka. Ba't ka mahiya? Eh, hindi naman tayo mangungutang or hindi naman tayo mag-ano. Nahiya ka pa. <laughs> So, pasok muna kami dito sa loob mga kainags, ha. Dito, dito. Pasok tayo dito. Yan, nandito na tayo sa loob ng T N T mga kainags. Ano? Kita nyo naman yung ano ko, yung forma ko mga kainags. Oh. Yeah. Diba? Mula ulo hanggang paa. Ayos na ayos. <laughs> Saan ba yung asawa ko? Ito pala yung asawa ko. Ayos, no? Mga kainags, no? Pormang-pormang summer na tayo ngayon. Grabe. So maghahanap, ha?
Uy, ito kasi baka meron dito.
Maghahanap mo, hahanapin muna namin yung ano, yung ating uh, tukoy, yung ating sadya. Yeah. Masarap talaga pumunta rito pagka pagka ano, pagka weekdays. Kasi hindi masikip. Tingnan niyo mga kainags, maluwag. Walang masyadong mga tao. Yan. Kumbaga hindi siksikan at especially sa parking, wala tayong kaagaw sa parking, 'di ba? Kaya masarap mag ano, magaang gumalaw. <laughs> At pwede tayong tumawa ng ano, tumawa ng tumawa kasi walang masyado makakahalata sa atin. Yun. <laughs> Na may tama, yun. <laughs> Tara. Ba't ba panay ang kalabit mo sa akin, mahal na rin? Huwag kang mahiya, pambihira. O, dito tayo, dito tayo. Dito tayo mga kainags. Ay, dito tayo. Tingin muna tayo rito. Money changer. Type natin. Money changer. Screen. Tapos type natin search for money. Yun. Ah, uh, currency. Yan. Hop. Dito tayo. Andito tayo. Saan tayo dito? Ah, nandito. Ah, akyat tayo sa taas. Hindi, ano to eh. Level one to eh. Dito tayo galing. Ah, doon tayo ma. Gaganon tayo doon.
Parang alam mo ah, sigurado yan ah.
Oo, sigurado yan. Ako pa, maniwala ka lang sa akin. Pero pagkadating mo rito sa may ano, ito yung hockey ano eh. Ice skating. Kakaliwa tayo. Maniwala ka lang sa akin. Believe me. <laughs> Pag naligaw tayo, maghanap ulit tayo ng ano, maghanap ulit tayo ng search. <laughs> At saka huwag kang mag-alala, pag naligaw ako, kasama naman kita.
Wow, dito na lang ako sa Old Navy.
<laughs> Ha, Old Navy, pambihira ka. Tara, samahan mo ako, siyempre, walang iwanan. Yan, oh.
Ito yung Rolex na ano.
Holding hands, mga kainags. Ha? Rolex?
Bili ka Rolex.
Huwag yan, mahal yung Rolex yan, hindi natin kaya yan. Huwag nating pilitin ang hindi natin kaya. Mahirap. <laughs> Yung kung saan lang tayo pwede, yan, di ba mga kainags, ano? Hindi naman mas...
Papasok ako mamaya.
Papasok ka dito sa Old Navy. Sige, huwag kang bumili dyan. Puro luma yan. Puro mga luma na yan, mga old na tinda na yan. Doon ka sa New Navy dapat. <laughs> Yun.
<laughs> Napaka-corny talaga ni Inags, ano. So hanapin muna namin mga kainags yung currency, ano, at para matapos na yung ating hinahanap dito. Yan, so ito yung nakita nating ice skating kanina sa search. So dito tayo, dito tayo kakaliwa. Dito tayo ma. Dito tayo. Yan, dito tayo. May palitan dito eh. Uh, dito tayo lumiko para sigurado. Teka ma. Ayan. So mga kainags, hindi ko ino-okray si Mahal na Reyna. Ganyan lang talaga may magbiruan, magkulitan. Yo. <laughs> Di ba ma? Kasi ako sa asawa ko maganda.
Hindi ko mamalaki.
Naku, napakaganda talaga ng asawa ko.
Ay, ganda naman na.
Napakaswerte niya sa akin talaga.
Ayan ka na naman.
<laughs> Swerte niya.
Pag ito hindi, wala rito.
Ito, ito, ito. Ay, ito, ito, ito. Asan ba yun? Hanapin natin. Ay, hindi. Sinihan to eh.
Ano yan? Hahanapin ko yan.
Papatay tayo nito. Saan ba? Wala rito ma. Ay, ito, ito. Ay, hindi. A T M to eh. Bihira. Yan, sinasabi ko na naman. Pag <laughs> yari na naman tayo kay Mahal na Reyna nito. Tara, maghanap ulit tayo ng search, ano. <laughs> Eh, yun yung nakalagay doon eh. Hanap tayo.
Alam, hindi ka, hindi ka marunong bumasa yan, paano?
Wala. Pag nagagalit ka, lalo kang gumaganda. <laughs>
Kaya ayoko sumasama sa'yo.
Ang bihira ka. O, maiwan ka na rito. Ako na lang mag-isa pupunta sa Mexico. Ayun, yun, yun. Maghanap ulit tayo sa search, mga kainags. Mag-search ulit tayo. Pambihira naman to. Parang mali itong director na to eh. Mali to eh. Start over. Oh. Type, uh, currency. Foreign currency services. Oh, di ba? Oh, saan tayo dito? Hop. Oh, nandito na tayo. Tama yan yung ice place, oh. Ayun yung ice place, oh. Dito tayo. Pambihira naman. Oh. Ito, pangatlong punta na namin dito mga kainags, ano. Dito kami tingin ng tingin sa level one. Yung pala, nasa level two kami. Ay no, you are here. Bababa kami pala dapat. Dito kami. Pambihira. <laughs> Ang bihira naman. Kaya pala hindi namin makita-kita. Kanina pa kami paikot-ikot dito sa second floor, pambihira. Dapat pala sa, sa ground floor, pambihira. Kasi akala ko yung tinitingnan natin kanina na level one, nandoon kami. Yung pala, nandito kami sa second floor. Kaya paikot-ikot kami, hindi namin makita. Ang bihira naman. <laughs> Pati si Mahal na Reyna eh. Uh, nasisira na yung beauty. <laughs> Kakalakad na kakalakad. Pero ma, maganda yan. Exercise yan. Asang maganda tayong pababa. Pati ba naman elevator pababa rito, hindi natin makita oh. Bihira naman talaga. Laki-laki kasi itong West Edmonton Mall eh. <laughs> Pati West Edmonton Mall, sinisi eh, no? Ang bihira naman. Tara, tara. Ayan, dito tayo. Saan ba dito? Hanap tayo dito. As, meron ba doon, ma? Ay, doon sa kabila. Ayan, ikot na naman tayo. Galit na naman si Mahal na Reyna, oh. <laughs> Tawa ng tawa. Ah, galit siya. Tawa para ako rin tawa. Maganda nga yung tawa ng tawa. Para hindi lahat ang galit. <laughs> Yung Mamaya natin mag-vlog mga kainags. Baka masabunutan ako rito. <laughs> Ayan, dito yata yun mga kainags. So, try natin dito. Punta tayo dito. Ma, malapit na. Sana makita na natin. Sana wag na tayo mabigo this time. Ayan, ito na yung Galaxy Land eh, no? Ah, ito, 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 yata ma, oh. Ah, hindi, hindi ito, hindi ito. News ano to eh. Baka doon pa banda. Sud muna tayo doon banda. Ayan, oh, mga laruan dito. Ah, malapit na, malapit na natin makita yung ano, yung money money changer mga kainags, ano. Asan ba? Ay, ito, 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 ito. Calforex, oh, yan, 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 yan. Nakita rin natin mga kainags sa wakas. So, tingin muna natin yung ano, Mexican dollar kung magkano. Tingnan natin. Yan, dito, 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 dito. Ayan, oh, Calforex. Ang Canadian dollar, walang Canadian dollar, nasa Canada kasi tayo eh. Mexico, asa may, ayun yung Mexico, yung pang-apat. thirteen, pag bumili ka, paano ba yan? Ah, pag bumili ka, thirteen point eight one. Pag nagbenta ka, eleven point nine one. So meron tayong, alam ko peso yan eh, Mexican peso. Eh, tama, peso, Mexican peso. Yan, so ito na mga kainags, ano? Nakapagpapalit na tayo ng Mexican. Yan, no? Nako, Panginoon. Makapal-kapal to, ganito pala pera ng Mexicano mga kainags, ano? Mexican, yan, oh. Dami, no? Wow, yan, oh. Dami, oh. <laughs> Dami, oh. <laughs> Yabang, eh, no? Hindi, kailangan natin ito doon sa Mexico. Kailangan kasi lalabas-labas din tayo. Lalagay ko muna sa sobre mga kainags, sandali lang, oh. Lagay mo na sa sobre, baka magsabog yan dito. Si Mahal na Reyna, ayun, oh. Ayos. So tara mga kainags, let's go. Mission accomplished. Lagay ko muna sa bulsa natin to.
Yung resibo ay tago mo kasi.
Oh, kasi, oh. Kasi pagka meron tayong hindi nagamit dito mga kainags, pwede pa nating ibalik to. No charge. Di ba? Halimbawa may sobra, hindi natin nagamit yung pera na to sa Mexico. Babalik natin yan dyan. No charge. Di ba? Ayos. Ah, saan tayo ma? Saan tayo?
Saan ako sa ma maghahanap ako ng pampaligo.
Ah, maghahanap. Uy, maghahanap ng, ng ano, swimsuit si Mahal na Reyna. Ano hanapin mo?
Pajama.
Panjama. Ano bang klase? Panjama, ang init-init na doon. Pajama pa. Patulo, pambihira ka naman talaga. Hindi, maghahanap ng ano yan, swimsuit, yung panligo sa beach, tsaka sa swimming pool, mga kainags, ano? Tayo wala nang problema sa atin kasi meron na tayo eh. Nakahanda na lahat. Di ba? Naku, makikita ko rin magtutupi si Mahal na Reyna, yo. <laughs>
May mura sa ano.
Saan? Dito ka tingin. O sige, tingin muna kami rito. Sandali lang ha. Pasok. Yan, pasok tayo dito. Ayun oh, ma, oh. Yun oh. Naku, talaga naman. Ma, yun ang gusto kong gustutin mo, yun oh. Ganun oh. <laughs> O, mamaya natin makita mga kainags, pag-concentratein muna natin si Mahal na Reyna sa pagpili niya ng mga two-piece.
Yan, nakabili na si Mahal na Reyna ng mga gusto niyang bilhin mga kainags, ano? Ano yan? No.
Ay, yung short na ano lang.
Talaga naman. Ah, hindi, bumili ng short. Eh, bumili ka ba ng pang ano? Pang swimming?
Oo.
Yon, mga kainags, ano? Two piece.
Hindi. One.
<laughs> One piece, one piece. Yan.
One piece, hindi.
<laughs> Ayos, ayos. O, saan tayo?
Short lang.
Ah, short?
Saan na tayo?
Bira naman. Saan tayo?
Old Navy.
Old Navy? O sige, punta muna tayo Old Navy mga kainags, ano? Sundin natin si Mahal na Reyna. Yan, habang nandito tayo, mag-enjoy tayo dito sa West Edmonton Mall. Yo. <laughs> Ha?
Ay, nag-ano ba? Ang swimming. Bakit ikaw hindi ka bibili ng ano mo?
Ayos, ha? Ano, hindi na, hindi na ako bibili. Ba't ako bibili? Marami na akong susuotin.
Wala ka namang short na pangligo.
Meron, meron akong short. Bihira naman, oh. Ang dami-dami kong short dun sa bahay. Nagagamit lang natin yung pag summer. Hindi, meron akong pangligo. Pang short, wala kang mag-alala sa akin.
Yung mahahaba.
Hindi, walang problema doon. Pambira, kahit na hindi ako mag-short doon, pambira. <laughs> Kahit naka salong ano lang tayo doon, yung may takip lang eh, no, mga kainis. Ano, mainit kasi doon sa Mexico, mga kainis, mainit doon. Kaya hindi tayo dapat magdala ng mga makakapal na t-shirt doon, makakapal na, na short.
Hindi ko alam kung kasya ito.
Enjoy natin yung tropical tropical weather, di ba mga kainags? Saan tayo?
Hindi ko alam sa'yo.
O tara, ano muna, mag, mag, uh, pag-usapan muna namin ni Mahal na Reyna kung saan kami pupunta mga kainags.
Ah, Salvilbi eh.
Ayun.
<laughs>
<laughs> So mga kainags, ano, meron tayong na-meet na subscriber from Calgary. Si Sir uh, Ron, yan, tsaka sa misis niya, shoutout.
Ron. Yeah. O kaya lang na ano pa, yeah.
Andito? Ayos, ayos. Nandito kami sa loob ng ano ng uh, Old Navy. Yan, mimili kami pero puro bago mga tinda dito. Yo. <laughs> Corny ano.
<laughs> Ah.
Maraming salamat sir. Tin tin ano mo tinawag ako, tinawag ako ni sir.
Oh, sir.
Eh.
Iba pala sa personal si Boss Inags.
Yun sir. Maraming salamat.
Parang uh, mista, ano, ma- mestizo. <laughs>
<laughs> Tumitingin ako rito, mga kainis. Tumitingin ako rito yung pang pang Mexico natin eh. Bigla nandito si sir tumitingin.
Kaya nga, malapit na pala yung ano mo, ano.
Sa ano, Sabado.
Kailan ba? Ah, ngayong Sabado na to?
Sabado, Sabado sir. Sabado, oh, hopefully.
Wow.
May sumibol nga yung gout ko, pambihira naman, no? Pero medyo nawawala na, nawawala na, nandiyan na, nawawala na.
Ah, ngayon ba? Ay, ganun.
Yan, tsaka shoutout sa daddy ni sir.
Si Daddy Jerry Chu.
Ayun, uh, shoutout Daddy Jerry. J Jerry Chu?
Ah, yeah.
Uh, shoutout.
Chinese, half Chinese yun.
Ayun, ayos, ayos. Maraming salamat. Shoutout sa kanya. Maraming salamat sa panonood po. Thank you. Yeah.
Ah, pa-picture naman tayo, boss.
<laughs> O sige sir, oh, sakto-sakto yan ang hinihintay ko kanina pa eh.
<laughs> Hindi kasi baka hindi na tayo mag-ano, hindi na kita maano sa susunod, ma-reach eh.
So, ay, sige, sige sir. Oo nga, oo nga sir. sir. So, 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 in the right time, in the right place. Yan. Ayos. Ayos.
Salamat.
Wala ka naman sir. Thank you sir.
<laughs> Ah, sige, ingat po.
Ha. Kumusta kay misis ha? Andito si ano eh.
Oo, oh, nandito lang eh. Tumitingin-tingin lang.
Ah, andito si Mahal na Reyna eh. Hinayaan ko bumili eh. Guma gumano ako, nagli, naglilibang. Pag hinihintay ko, sabi ko, dito muna ako.
Kaya nga sa...
Sabi ko, alisin muna ako, maggagala-gala. Bahala ka muna dyan.
Kaya sabi ko, Tuesday ngayon, baka biglang ano, makita natin sila sa West Edmonton Mall.
Uy, sakto, sakto sir, sakto.
Pares na day off yun kapag Tuesday, di ba?
Ayos, oh, Tuesday, oh. Kita tayo ni sir.
<laughs> Yeah.
Ah, thank you. Ay, dito tayo. So yan mga kainags, ano, na-meet na rin namin yung, ano, na-meet na rin namin yung misis niya.
Si Shay. Shay, di ba? Yan, shoutout uli kay Shay, no? Na-meet namin yung Missus na mahal na rin ni subscriber natin, nakita natin dito. Ang bilis ko makalimot, makalimot ng pangalan kaagad. Ang dami.
Nakalimutan mo, Sheila ko na.
Hindi, si ano yung si, si Sir. Yan, ang dami kasi natin nami-meet ng mga subscriber, mga kainags, ano?
Rolex.
Rolex, hindi ko kayang bilhin niya. Pambira ka. Rolex yun. Pambira. <laughs> Rolex and Rolex. Hindi ko kayang bilhin yan. Pambira. Kaya hindi na ako interesadong tingnan. <laughs> Yan. So masaya kami mga kainags dahil nakakamit kami ng mga subscribers sa totoo lang.
Tingnan.
Tsaka maraming maraming salamat. Nagpapasalamat kami sa kanila pagka tinatawag nila tayo.
Saan tayo? Magtingin ka ng second cup.
O tara, saan tayo? So, o second cup. Pupunta muna kami sa second cup mga kainags. Maghanap.
Tingnan mo na kung saan yung uh,
Hanap tayo. Saan ba second cup dito? Ah, diretso kaya muna tayo doon. <laughs> Titingin muna si Mahal na Reyna kasi mga kainags talaga napakalawak nitong uh, West Edmonton Mall, no?
bata.
Kaya minsan pagka hindi mo alam yung hinahanap mo, mapapagod ka sa kakahanap. Kaya talaga kailangan mong gumamit ng ganito. Yan. Ano, nakita mo na second cup?
Mali spelling.
Mali spelling, pati ba ng pagpindot ng spelling, mali. Hindi kasi hard touch to eh, hard. Medyo hindi sumusunod minsan, may matigas din ang ulo. <laughs> Tapos pupun uh, order, oh, pati sila, no? Ma? Pati sila, yung na-meet natin sila Shay, alam nila yung ino-order natin sa second cup, yung mochaccino.
So you are here.
Ang bira, yan, no?
So saan tayo pupunta?
Yan, ano, bali silent subscriber natin sila.
Ayun tayo.
Talagang alam na alam nila mga kainags.
Uy, tingnan mo yung ano, kakala ka na naman eh.
Ano ba yun? Ano ba yun? <laughs> Ay, ano ba?
Ayun daw, oh, saan ka pupunta?
Ikaw hindi mo ba alam yan? O pag nandyan tayo, doon, doon tayo. O diretsuhin lang natin yan, nandun. Hindi mo ba alam yan? Pambihira ka.
Hindi alam eh, kasi diyan ka na naman pupunta. Kaya hinahanap ko.
<laughs>
Ito na yung T N T. Dito tayo.
Oo na, hindi tayo pupunta dyan. Doon tayo pupunta sa second cup. Pambihira ka naman, mahal na Reyna. Second cup ang pupuntahan, T N T ka ng T N T.
Nililigaw. Nililigaw mo na naman ako eh.
Eh, ganun talaga kasi nga, nililiga, nililigawan kita, nililigaw kita rin kung saan saan tayo pumupunta, di ba? <laughs>
Binasa mo na nga yung ano eh.
Hindi kasi dati nung nililigawan ko si Mahal na Reyna, kung saan saan ko si kung saan saan ko dinadala to, mga kainags, para humaba ang usapan namin. Di ba? Di ba?
Hindi ko alam.
Ha? Volta. Yung <laughs> Huwag kang mahiya, Mahal na Reyna, ang bihira ka. Walang hiya yung kasama mo. <laughs> Ano, ano?
Yung Starbucks na lang nakita yun.
Ay, na yun, second cup tayo eh. Starbucks, ang daming Starbucks sa atin sa, sa, sa lugar natin. Second cup, bihira na lang yung second cup eh.
Nakita ko siya si Inag.
Yun, so.
Matagal na kami nanonood sa'yo. Ay po.
Yun, si Mahal na Reyna. Yan, so na-meet tayo ni Mahal na Reyna, ay ni, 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 ni Ma'am. Anong pa pangalan?
Vilma po.
Vilma, ni Ate Vilma.
Restaurant siya.
Yan, tsaka shoutout po kay Mister George, shoutout po Sir George.
George.
Na-meet ko po si, Mahal, si Mahal na Reyna nyo.
Si Daddy nandun sa sasakyan kasi may, sas- may aso kami.
Ah, ganon. Ah, sige, kumusta po ah?
Ay, yeah. Ang tangkad niyo po pala.
<laughs> Oh, tsaka gwapo po. Yo.
Nakita rin kita.
Maraming salamat po, buti tinawag nyo kami.
Yeah.
Ang bihira.
Kaya nga, sabi ko si Inags.
So, upload ko bukas to.
Yeah.
Ah, kumusta po kayo pa?
Si Mahal na Reyna.
Ayos, ayos. Ingat po, ingat.
Sige po, ingat.
Kumusta po kay Mister?
Salamat po.
Kay George, yan. So, yun, naglalakad tayo dito mga kinis, ano. Ah, nagkikwentuhan kami ni Mahal na Reyna kasi nahanap natin yung second cup. Ay, may tumawag sa atin, tinawag tayo ni Ate Vilma. Gulat kami, mga kinis, muntik na matanggal sombrero ko. <laughs> <laughs> Yan, so maraming maraming salamat sa mga subscribers, mga viewers natin na tinatawag tayo pag nakikita tayo mga kainags, ano? Na sobrang saya namin, sobrang saya namin talaga. Thank you. Yan, so dito tayo ngayon, ang second cup. Yun, yun, yun yung second cup mga kainags, ano? Pumunta tayo doon sa second cup at iinom tayo ng mochaccino na paborito namin at paborito paborito ni Mahal na Reyna. Mochaccino. Tara, pagod yung bunganga ko mga sa kakadaldal. Dito tayo ma. <laughs> Kakatawa pa, pagod din. Nakakapagod pala yun. Ang bihira oh. Bali, makakainom na tayo ng, ng mochaccino kape. Paboritong paborito namin. Tagal na namin hinahanap na itong second cup na to. Ngayon lang kami nakakita mga kainags, ano? Tara ma. Yan, tara order mo tayo rito. Teka muna. Yan, ito, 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 second cup. Let's go ma. Titingin ka pa ng makakain. Order na ako ng kape. Ha? Gagawin pa yan eh.
Kape, tsaka ito. Nagugutom na ako.
O, sige, sige. Kuha ka dyan.
Ikaw magbayad ah.
Oo naman, syempre. Walang problema. Pagbabayad lang pala eh. Marami ang pambayad.
Lemon.
Mexican dollar.
Mexican dollar.
Hindi, hindi. Sige, sige. Order ka.
Isang carrot tsaka isang lemon.
Sa, il, al, ba? Ice carrot? Isang ice carrot lang. Baka di mo maubos.
Ice carrot. Hindi, tigisa tayo eh.
Hmm, sige, ice carrot tsaka lemon loaf. Yan. Hello po. Can I get uh, mochaccino? Two mochaccino large, please. And one lemon loaf. Ano isa ma?
Lemon loaf and carrot loaf. Ice carrot.
Ice carrot. Yan.
And lemon
Yes. Yan, so makakainom ulit tayo ng kape mga kainags, ano, ng kapeng mochaccino, paboritong paborito namin ni Mahal Arena. Ma, saan tara, magano ka. Hanap tayo ng maupuan. Teka muna mga kainags, maghanap muna tayo ng maupuan dito. Ah, doon na, gusto mo? Ma, dito. So tara mga kainags, dito tayo. Hanap tayo ng upuan dito. Dito, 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 dito. Yan, pwede dito, dito. Dito tayo. Upo tayo dito. Tara. Yan. Yan. Ah, sarap.
Abangan mo yung order.
Ito na yung order natin mga kainags, no? Mochaccino. Tsaka ito yung order natin tinapay para kay Mahal Arena. Nagugutom na kasi si Mahal Arena. Kaya naman. Inom na tayo. Tagal natin hinahanap to. Iba, iba kasi yung amoy nito mga kainags. Nakagrabe yung amoy nito. Ang bango talaga yung amoy pa lang. Ibang-iba talaga. Talagang nako, pati yung lasa. Try nyo pag meron kayo nakitang second cup, orderin nyo mochaccino hot. Nako po, Panginoon. Dapat maging endorser din ako nito, no? Baka naman, ano, baka naman second cup, pwede nyo akong kuning endorser. Pag-usapan na lang natin yung presyo. No? <laughs> Sarap man, ah. Ha? Tikman natin to. Oh. Tikman natin to, pambihira.
Akin din yan eh.
In-order ni Mahal na rin to. Ah, baliktad ba? O, tik tikman natin to.
Akin din yan eh.
Ito yung lemon. Lemon blaze. Mamaya na kasi medyo matamis to. Baka hindi natin ma... Baka hindi natin ma-appreciate yung lasa ng ano, ng coffee natin kasi medyo matamis-tamis din tong coffee natin eh. Baka mahaluan ng ibang tamis.
Hmm. Sarap. Yan o, nandito tayo sa taas nitong ano na to mga kainags, ano. Yan o. Yan mga nagmimina ng langis. Yan yan sa Alberta, Canada. Ito na nga ba sinasabi ko mga kainags, ano? Pag si Mahal na Reyna bumili, yan, ako lang taga-bitbit. Pambihira naman, oh.
Sandaan lang yan.
Kahit na, ikaw bumili nito, at ako pa rin pagbibit-bitin mo. Bihira naman, buti sana kung meron kang binibili para sa akin, ano? <laughs> Ang bihira. Bagay, mukhang bagay naman sa akin, eh, no? Bagay naman sa akin, eh. Ang bihira, no? Mabuti na lang ang binili ni Mahal na Reyna, ganito lang. Eh, nako, wala siya nakitang iba. Nako, eh kung meron pang nabilihan mga nandito, eh, nako, sigurado mabigat atong dadalhin ko. Saan tayo, ma? Dito na tayo? O, dito na pala tayo. Let's go, let's go. Dito tayo sa T N T, lalabas. Sarap ng ano, no? Coffee, coffee, coffee mocha.
Oh, init mo pa yan.
Oo, oh, pwede. <laughs> Di ah. Ngayon lang yan, bira.